Ayan, oh. Dahil maraming scales si Kikko Cactus, ay kailangan natin siyang i-rescue. Grabe, oh, ang dami niyang scales, insect. Nung una, akala ko, sabi ko, bakit parang magbubulaklak ba siya? Kasi nakita ko yung ano may namumuti. Akala ko magpa-flower siya. <laughs> Tapos nung ano, dumadami siya, yung kaya na ano ko na mga insects pala yun. Pero hindi ito yung ano, no, iba naman yung aphids. Yung aphids yung may malalambot na parang may mga may mga galamay, ano, yung aphids. So ito yung scales. Ayan, oh, hanggang sa ilalim niya, oh. Nung una, inisprayan ko siya, dalawang beses ko siyang is-, inisprayan ng alcohol. Pero ano, bumalik pa rin siya. Hindi pa rin siya nakuha nung alcohol. Kaya ngayon ay ang gagawin ko naman ay yung ano, yung neem oil, itatry ko. Ayan, meron ako ditong neem oil. Ito na lang yung aking gagamitin. Baka sakali, ano, makasurvive yung ating si Kikko Cactus. Ayan, sana nga kasi sayang naman siya pagka siya ay na-dead. So ayan, bubuhos ko na lang muna dito para madali, madali na akong mag, madali na ako mag-brush. Ida, isasawsaw ko lang dito yung lumang ano, toothbrush. Ayan, ngayong araw po na to ay sana ay samahan niyo na naman ako hanggang sa makatapos sa ating gagawin dito sa pag-rescue, pag-survive dito sa ating Kikko Cactus na nagkaroon nga ng scales. Ayan. Ayan, babrasin na lang natin ito. Sana huwag maputol yung mga bilog-bilog. Ayan, maano siya, yung tiyaga-tiyagaan, tiyaga-tiyagain ko na lang siyang brasan. Kasi nga kawawa naman siya at sayang naman kung hindi natin siya gagamutin. Parang mahirap nga siyang matanggal kasi madaming mga ano, yung mga singit-singit. Talagang nakasingit silang mabuti dyan. Ano. Kaya mahirap siyang i-brush or talagang i-, ibabrush ng, ma-, ng husto. Ayan, oh, napakadami, oh. Ayan, ang bilis nilang dumami. Kasi nung ano, konti lang to tapos biglang makita ko napakarami na agad. Ayan, kaya inihiwalay ko na siya doon sa iba pang mga cactus para hindi na siya makahawa. Ayan, tama ba yung aking ginagawa? Yung mga, sa mga magagaling din sa cactus, si Sis Daisy, si Jeremy Hermano. Ayan, tama ba itong ganito na ginagawa ko? Binabrush ko sila para lang mawala at mabilis matanggal yung scales nila kasi nga masyado yung kapit niya doon sa ano, sa ating Kikko kasi maano nga yung kanyang marami siyang mga, ano ba yun, hiwa-hiwa. Mahirap siyang tanggalan ng, ano, ng scales. At marami din tayong mga kaibigan na nag-aalaga ng mga cactus. Kagaya ni Kabsat Loricel's Vlog, marami din siyang cactus. Si Sis Josephine Bauyon, yan, marami din siyang cactus. Si Mama Donna. Tsaka pala si Plantatay, di ba napakarami niyang mga, mga halaman, mga cactus. At saka yung isa nating kaibigan ay si Sis Jonah, Garden of Praise with Jonah, ang kanyang channel. Ang gaganda kasi ng mga cactus, ano, kaya nakakaengganyo ko ding mag-alaga. At saka kagaya nito, yung bang walang marami, walang tinik. Mas gusto ko kasi yung walang tinik, hindi nakakatakot hawakan, kagaya nito. Ayan, o bali, binunot ko na para makuskus ko yung ilalim dahil marami, marami din niya sa ilalim. Kaya hindi ko nga alam kung magiging okay pa to dahil yung ilalim nito ay, ayan, medyo madilaw na. Kaya sana nga ay, uh, maubos na tong mga insekto na to. So, bali ginawa ko nga pala ito ay gabi kasi nga ay gusto ko na siya talagang matreat dahil nakakaawa nga siya, kaya yung ano, parang madilim siya kasi gabi ko siya, gabi ko siya ito nilinis or nilagyan ng neem oil. Pagka tiningnan mo siya ng malapitan, ayan, nandun pa rin yung mga scale niya. Parang hindi pa rin nawala, pero siguro ay ano, namatay na rin sila dito sa oil, sa neem oil. Ito na, ayan, nabrasan ko na. At maya-maya, ano, hugasan ko siya ng tubig. Ayan, hugasan na natin para mawala yung kanyang oil. Ayan, sana naman sa ganitong pamamaraan ay maging okay na itong ating si Kikko. So, ayan, nandyan pa po ba kayo? Ayan, maraming maraming salamat sa lahat po ng sumama, sa lahat ng tumambay, sa lahat po ng napadaan sa ating munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.